Hello and kumusta na po kayo mga kachats? Sana po ay okay lang ang lahat. And today's video nga pala mga kachats ay bibisitahin nga natin ulit si Nanay Aileen. Kukumustahin po natin yung kanyang small business. So tara!
Hello nanay, kumusta? Ma'am, nakarami na? Eto ngayon si nanay guys. Fa-follow up natin kung marami na nga nabenta ngayon. Ngayong araw, nung pumunta tayo dito noon, ngayon naman eh hapon. Hello guys!
Let's eat street food.
Wow. Ba to? Pusit. May pusit na siya. Meron na ring, ano ba yan? Laman loob. Tapos, syempre, hindi mawala-wala yung ating kikiam at saka fishball. So, wow, nanay. Umasenso na ang
Pang Christmas.
pang Christmas. Ay, wow. So, at least, nanay, medyo umasi-asenso na. Sana all. Maswerte nga si nanay. So, tikman natin guys yung kanyang pusit. Ayan, para naman dagdag din sa kanyang kita. Ayan. So, magkano naman po nanay yung isang pusit po natin?
12.
12. So, ayan, tikman natin guys ang kanyang pusit. So, ito, 12 pesos. At mayroon na nga rin siyang palamig ngayon. Ayan.
Magabot rin kami. Gabdan sa kung lukaw. Sumula gaya nagsabi.
Sa kaunting halaga na naitulong po natin noon, ay ginamit nga niya po pandagdag sa kanyang mga paninda. Ayan, sipag at tiyaga lang po nanay. Sana po ay mapalago niyo palalo ang inumpisahan po ninyong small business po ninyo. At yung 50 pesos guys na napagbebentahan niya sa maghapon, ngayon ay halos 5 times na. At hapon pa lang, ayan, paubos na nga ang kanyang mga paninda. So ayan guys, yung ating pagtulong sa kanya noon. Una, eh ngayon eh mayroong asenso naman. O, di ba? So, ganyan talaga ang buhay guys. Happy-happy lang ang life, ika nga. Ba si nanay, nasaan na si nanay? Wala na. Ayan, laman loob. At tikman din natin yung laman loob guys. Tikman nga natin tong Pasawsaw nga din.
Ito.
Nanay Aileen, sipag at tiyaga lang po kahit po maliit po ang iyong inumpisahang negosyo, kung kayo po ay marunong magpatakbo at humawak po nito ay lalaki at lalaki din po yan.
Nag-iizon 7
Huwag po kayong panghinayang. Ang kailangan nyo ay lakas ng loob,
Zone 7?
9.
sipag at tiyaga upang lalo pa ninyong mapalago ang iyong inumpisahang negosyo at para na rin sa ikabubuti po ng iyong pamilya.
Zone 7 dati bitbitayan. Jai si Choco sa. Dakal lagi.
Nanay, anong masasabi mo at medyo umasenso na ang iyong paninda ngayon?
Thank you, thank you, thank you. Sabi ko matagtultuloy.
Wow. So more blessing po. Mukhang nasarapan si Carlo Boy ah.
Ay, wala mga ano.
Tanggal mo lata aja kasi dyan na. Pumisok lang.
May mamay. Kung tumagit ano man tinatang ko na ginger may sa kumatay. Kalau nung di masa? Wait.
Yan, sausaw natin. Kang Iloko, syempre.
Tamabong tao tayo pispisok niya na.
O, sige guys, tingnan nyo na oh. Marami nang bumibili ngayon. Yan si nanay. Pag may tiyaga, may nilaga. Ayun, ang magandang kasabihan. O di po ba?
Alam maray. Aham. Kailan malamig, ma'am? Hindi ko machapsoy. Agamin dala ko.
Chopsuey nga, 12 dayta. Awan, nagpipilaan ni.
Wow!
Sa nakulang tayo, takabib niya. 2, 4, 5.
Magagpaluto ti kuan, Shanghai, ti Shanghai kung muna mo. Nandiyan ang kikiam.
Naluto na ita.
Ay, naluto na to.
Ma'am, sa akin.